Grabe naman ang paayuda ngayong araw. Dahil itong si Ella Pangilinan nakakasal lamang ay nagbigay nga mensahe kay Belle sa paghabol nga nito sa kanyang kasal. Pasasalamat nga rin ni Tita M at Tito A sa lahat ng mga dumalo. At talagang binahagi na nga rin ang mga litrato kung saan nagkaiyakan na nga sa simbahan. Narito nga ang nasabing post na ngayon ay nagtitrending na at pinag-uusapan dahil sa pagbulong ni Tita M kay Donny Pangilinan habang nandyan si Belle. Nagpapasalamat nga talaga ang parents ni Donny sa lahat ng dumalo. Lalong-lalo na nga kay Belle Mariano kung saan napaka-busy nga talaga ng babaeng ito. Na kung saan nga talaga binigyan niya ng oras ang kasalan ng kanyang boyfriend na si Donny Pangilinan. Kung saan nga talaga'y nagkaiyakan nga sa loob ng simbahan nang ihatid nga ito ni Tito A at Tita M. Kitang-kita nga rin dyan si Hannah at ang kabunso nitong kapatid. At talaga nga namang kita rin dyan ang pag-iyak rin ng magkapatid na sina Donny Pangilinan. Grabe nga ang pagiging emotional sa nasabing post. Inaabangan nga mismo ang litrato din ni Belle. Kung saan nga talaga kitang-kita na pamilya na ang turing kay Belle Mariano ng Pangilinan family. Talagang bukas na bukas na nga sila sa estado ngayon ng kanilang relasyon ni Donny Pangilinan. Kaya naman, stay tuned lang tayo at huwag nang magpahuli pa sa bawat paayuda sa atin ng DonBelle.